Mas mabigat na parusa sa mga individual na magsasagawa ng pang-aabuso sa mga hayop, isinusulong ng isang senador. NEWSCOOP mula kay Mayan Day Palma.
Isinusulong ni Senator Grace Poe ang pagpapatupad ng proposed revised Animal Welfare Act na siyang magpapataw ng mas mabigat na parusa sa mga individual na magsasagawa ng maltreatment at maging torture sa mga hayop kung saan makukulong ng isang taon at anim na buwan hanggang tatlong taon ang mapapatunayang nagkasala. Ito ay alinsunod na rin sa naging viral issue ng pagpatay sa isang golden retriever na si Killua ng Camarines Sur. Naniniwala si Senator Poe na importante ang pagtutulungan ng buong komunidad upang matuldukan ang animal cruelty sa bansa. Layunin din ng panukala na makabuo ng Barangay Animal Welfare Task Force na siyang magiging responsable sa pagtugon sa anumang welfare issue sa mga alagang hayop. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.